Kakatapos lang namin mag-deliver dito sa Barangay San Juan Baño at pupunta kami ngayon sa Alfamart Gatchawi. May di-deliver din kasi kami doon kaya dito na lang kami dumaan.
Min.
Dito din ang usapan namin na magkita ng kapatid ko dahil may pupuntahan kami sa Barangay Baliti. Pumasok muna ako sa loob at binigay ko muna ang item na nag-mine sa akin dyan.
T. At.
At nung paglabas ko nga dyan ay sakto nga andito na rin ang kapatid ko. Hindi naman sana sila kasama sa lakad namin ni Mister ngayon pero gusto daw nila sumama. At nung nasa barangay pa lang na kami, dito na lang kami dumaan.
A.
Nung dumaan nga kami dyan ay hindi namin napansin na may nakasulat pala na road closed papuntang Baliti.
N.
Nung pauwi na nga lang ay doon ka na lang yun nakita.
T.
Buti na nga lang ay nakadaan pa kami dito sa Sarangdaan dahil pwede naman daw yung single kahit paalon-alon nga lang.
T. Highway tana po to.
O yan, sama pa more, charis. Kaya naisipan namin sa highway na lang dumaan mamayang pauwi. At nandito na nga kami sa Barangay Baliti at isa nga to sa pinakamalinis na barangay ng Arayat.
Uwi.
Dito na nga kami ay makikita mo talaga ang kagandahan ng bundok at doon sa paanan ng bundok kami pupunta.
Nung ayat.
Mukhang pinapractice na nga kami ng daan dito dahil may balak kami pumunta ng Baguio na nakamotor lang.
Ta.
Ay Diyos ko, good luck sa driver ko, charis.
Ay. At.
At nung malapit na nga kami dyan ay di namin alam na dito pala sa mismo Rodriguez Nature Park ang pupuntahan namin. Pasok na nga kami dyan at nagtanong na rin kami kagad sa mga nagbabantay dito.
Pumamin.
Pwede nga daw kami magpark sa baba kung gusto namin maglakad papunta sa taas.
Pwede.
Pero syempre nagtanong muna kami dyan kung gaano ba kalayo ang lalakarin namin at kung kaya din ba ng motor namin ang umakyat sa taas.
Pero.
At sabi nga nila ay five hundred meters daw at kaya naman daw ng motor kahit medyo kinakabahan si Mister John.
At. Ay just.
Ko sa itsura pa lang nito ay talagang hihingalin na ako kaya napag-isipan namin na magmotor na lang paakyat sa taas.
Fifth.
fifty pesos pala kada tao ang entrance fee dito.
Ato.
Umakyat na nga kami at pinakahawak ko na nga kay Mister John. At sa wakas nga ay nakaakyat na kami dyan kahit medyo nakakatakot ay nakaka-enjoy naman pala. Hindi pa nga makamove on si Mister John dahil nanginginig pa daw ang paa niya sa oras na to.
Hindi pa.
At dito pa lang sa bandang unahan ay mapapalitan na agad yung takot at kaba mo kanina ng sobrang pagkamangha sa ganda ng view.
Ato.
At syempre hindi na namin pinalampas si Mister To at nagpa-picture na kami kagad para naman mapalitan na ang profile picture ng Facebook page namin.
View.
Meron din mga kubo dito na pwede nyong matambayan.
Meme.
At dito naman banda ang view deck nila kaya pinuntahan na namin to agad.
Ayan.
Mas makikita mo nga dito ang napakagandang view.
Perfect.
Perfect nga dito mag-picture-picture lalo na kung palubog ng araw gaya ng oras na to. Napakalakas din ng hangin dito at napansin ko nga dyan na wala pala sa tabi ko si Mister Ah, dito lang pala siya sa gilid na nakatanaw sa malayo at mukhang iniisip niya sang lupa ang bibilhin niya.
Ter.
Charis. Ay Diyos ko, buri ko ang pinakatuktok ng bundok.
Ay. Do.
Nagpunta na nga kami dito sa kape sinukuan at bigla nga akong nahiya dahil sobrang dami ng tao, nakapambahay lang ako. Ay Diyos ko, mukhang mayayaman lahat ng andito.
Ay.
Sana man lang nag-gown ako. Charis.
Nakis.
Kita rin namin dito ang sky spot nila dito kaya ano pa nga ba, pinuntahan na rin namin to.
To.
Pumila na nga muna kami dyan dahil ang daming gusto makapag-picture at makakuha ng magandang view.
View.
Nauna na nga muna ako magpa-picture sa mga kasama ko dyan kahit itsura lang ako magpupunta sa palengke.
Ay, Diyos ko, pagbigyan nyo na ako, madalang lang ako maglago-lago sa camera. Charis. At syempre, bumawi rin naman ako sa mga kasama ko at ako naman ang nagpicture sa kanila. At after nga namin makapag-picture-picture dyan, ay pumasok na kami dito sa Kape Sinukuan. Nagtingin-tingin na rin kami kung anong pwedeng ma-order na drinks dito. At heto nga ang kanilang menu at nag-order nga lang kami dyan ng isang cold caramel at isang cold matcha.
At A.
Ayaw nga kasi ni Mister dahil bawal sa kanya at ang kapatid ko naman ay kaka-ice coffee lang daw sa bahay.
Nag.
Naghanap na nga kami ng magandang pwesto dyan at nagbayad na rin ako ng in-order namin. At nung okay na nga ang order namin ay pinukuha ko na lang to sa kapatid ko.
At.
At sa mga hindi taga-Arayat at hindi pa nakakaalam, ang pangalan ng kapehan na to na Kape Sinukuan ay base sa magandang diwata na nakatira sa bundok Arayat.
At. Na. At.
Tinikman ko na nga rin ang iced coffee ko dyan at in fairness, apakasarap naman pala nito para sa presyo niya. Hindi ko nga mapigilan na hindi ulit magpa-picture dito dahil napakaganda ng background ko.
Hinya. Ko.
Pinatikim ko pa nga kay Mister ang in-order ko dyan pero hindi niya talaga bet ang ganitong klaseng inumin.
In.
Puro na kasi vitamins yung balo na. At after nga namin sa kapehan ay pumasok kami dito sa nakaka-curious na forest sanctuary. Noong una nga ay parang ayaw ko pang tumuloy dahil di naman namin alam kung saan kami lulusot dito.
To.
Medyo natakot pa nga ako dyan dahil parang ganito yung napapanood ko sa pelikula. Dahan-dahan lang dapat sa pagbaba kung ayaw mo magpagulong-gulong dito. Nagpasaklolo na nga dyan si Mister dahil di daw niya kaya mag-video habang bumababa siya kaya kinuha ko na lang yung cellphone sa kanya. Noong naglalakad na nga kami dyan ay bigla ako natawa kay Mister dahil nahihirapan na pala siyang bumaba.
Nya.
Aray ko po. Ay, oh Sarah.
Sure ka, ha?
May wala yung Nicolay. O, be! Be, mo pa! Mamatay talaga ako dyan sa tawa kay Mister dahil kala ko di niya kakayanan at buti na lang andito na kami sa bandang dulo. Meron pa nga ditong pababa pero hindi na kami nagpunta dyan dahil pagod na kami sa kakapigil ng paa namin at kakalakad
Pero.
Pero hindi na po kami bababa.
namin.
Dahil lawit na po mga dila namin. Mapa ini mga niningeran, e kuka, ipagal eh.
Hindi pa rin ako makapag-move on kay Mister John dahil tuwang-tuwa pa rin ako habang pinapanood ko to. At dito pala kami lulusot sa pinuntahan namin kanina.
To.
At makita ko nga yung kubo ay dali-dali na ako pumasok para makapagpahinga.
Na.
Ay Diyos ko, mentong kaya sakit katawan.
A.
Sumunod na rin nga yung mga kasama ko dyan dahil pagod na pagod din sila. O nano, bisa ko pa. At bago nga kami umuwi dyan ay pumunta ulit kami dito sa view deck para naman mapreskuhan at maalis ang pagod namin. At naisipan na rin namin umuwi dyan dahil maggagabi na rin at malayo pa ang biyahe namin.
At.
At nung pauwi na nga kami dyan ay nakita namin tong magbabarkadang nakatambay dito.
At.
Pwede ka rin pala ditong tumambay at magdala ng mga sariling upuan at mag-picnic na rin at hanggang nine P M sila nakabukas.
To.
Hindi na nga daw kinakabahan si Mister John nung pababa na kami, mas mahirap nga naman daw yung pataas kanina.
As. Kaya.
Kaya hanggang dito na lang muna. See you on my next vlog. Bye!